Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon ay singko ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si Santa Marcellina. Kamusta? Si Santa Marcellina ay ipinanganak noong bandang taong three hundred thirty sa Roma sa isang pamilyang Kristiyano. Siya ang uh, nakatatandang kapatid ni San Ambrosio at San Satyrus. Itinalaga ni Marcellina ang kanyang buhay sa Diyos mula sa murang edad. Noong araw ng Pasko ng three hundred fifty-three, natanggap niya ang belo ng mga birheng konsekrado mula kay Papa Liberio sa Basilika ni San Pedro na nangangakong magiging birhen magpakailanman. Namuhay si Marcellina ng isang buhay ng kabanalan, pagiging simple at debosyon sa panalangin at sa mga mahihirap. Lubos niyang naimpluwensyahan ang kanyang nakababatang kapatid na si San Ambrosio, ang hinaharap na obispo ng Milan. Ang buhay ni Marcellina ay minarkahan ng kanyang hindi matinag na pangako sa kanyang pananampalataya at sa kanyang komunidad. Sinusuportahan niya ang kanyang mga kapatid sa kanilang mga tungkuling eklesyastiko at kilala siya sa kanyang karunungan at payo. Siya ay namatay sa Milan noong bandang taong three ninety-eight. Narito ang isang panalangin na inialay kay Santa Marcellina. O Santa Marcellina, ikaw na nag-alay ng iyong buhay sa Diyos at nagbigay inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong kabanalan at debosyon, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming mamuhay ng isang buhay ng pananampalataya at pagmamahal na sinusundan ng iyong halimbawa ng pagiging simple at pag-ibig. Gabayan mo kami sa aming espiritual na paglalakbay at ipagkaloob sa amin ang biyaya na manatiling matatag sa aming mga pangako sa Diyos. Santa Marcellina, ipanalangin mo kami at akayin kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.